Kampante ang pipila ka residente sa puro Kasilak ug Siluay Fatima Barangay de Dangas West Jensen sukad nga hugot nang gipatuman sa ilahang lugar ang curfew hour matag alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon matud pa sa residenteng si Jean Castanyares kaniadto bisan si kinsa lang nga tawo ang nagasulod gawas sa ilahang lugar rason nga gibati sab sila og kahadlok apan sa karon ginakontrol na ang nagasulod sa ilahang lugar ay, okay naman ma'am, kunay kopyo, kay safety naman kayo dari ang dalan, ang tao, kung sulod gawas na isulat man nilang pangalan, anak nya Ma maiyad nila sa barangay kung nay lain tao diri ana mayo kaysa ka tumulay curfew pag gusto lang mga tao dere nagsulod guwa di ka ila ana matud sab sa Purok chairman sa Silwa i Fatima nagatinabangay sila sa pagbantay sa entrance sa ilang purok o ginasita ang dili lumulupyo sa lugar Actually, agito ako ng July. So, nakita na mo nga ang pag sa among mga puro. O sa kanindot na ideya kay na minimize ang mga kabatanunan. Nga nag-alatagaw sa kagabi ni si Puruk. Ang mga batanunan, yung na naga internet pag abot sa last close na. Dako, paslamat ako sa kat katibukuan sa Pork, pati mga, sa mga tao. Uh, makasulod, isi, maski ano nga, uh, basta bisita. Basta dili, taga diri di kasulod. Tumong hours sa gipatuman nga curfew hour sa duha ka aron mapakgang ang ilegal nga mga aktibidad, sama sa gidiling droga o pagsugal. In the heart of changing lives, kini sa Brigada, enami may mugpun, Brigada News!